Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Dinadayo ngayon ng maraming customer ang sinimulang kainan ng isang Magnegosyo Ta 'Day beneficiary mula sa Bicol. Kung saan niya ginamit ang natanggap na livelihood grant, alamin natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Kilala ang Bicol di lamang sa ganda ng Mount Mayon, ngunit maging sa kanilang masasarap na pagkain. Ayon sa mga taga Bicol, kasing kulay ng kanilang kultura ang kanilang culinary landscape. Mahilig sila sa maanghang at sa mga pagkaing may gata. Pinatunayan ito ni Roberto, isang karinderya owner. Kwento niya, pinasok nilang mag-asawa ang iba't ibang negosyo, ngunit bumabalik sila sa kanilang unang nakahiligan. Ito ay ang pagluluto. Dagdag nito, nakatulong ang kanilang munting kainan upang makapag-aral ang kanilang mga anak. Ngunit tulad ng ibang entrepreneur, naging hamon kina Roberto ang perang pambili ng karagdagang kagamitan sa kanilang karinderya, lalo't dumadami na ang kanilang mga suki. At isa sa mga naging sagot sa kanilang problema, ang Magnegosyo Ta 'Day program ng tanggapan ng pangalawang Pangulo.
Mga gamit lang, upuan, tapos lamesa, ito nga yung eskaparate, saka yung kalan, electric fan, may kaldero at kawali, saka may mga mangkok, ganyan. Tapos bumili rin akong isang sakong bigas. Mas malaking malaki dahil, ah, kami nag dati nang nag-uumpisa, medyo kapos din kami dahil yung mga anak namin minsan, ah, may pinagkakagastusan din sila. Malaking tulong sa amin na naka ano kami, naka-avail kami ng gano'n.
Sa ngayon, dinadayo ng maraming customer ang karinderya ni Roberto na punuan kada tanghali.
Kaya maraming maraming salamat kay Vice President na nakatulong siya sa mga taong katulad namin na medyo kapos sa puhunan at saka yung kanyang pamamalakad, yung kanyang ano, gusto namin yun.
Mula dito sa Bicol, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino, Valiente News.
Marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.